Ate, pengi ako.
Yan na guys, kain tayo.
Ah! Hindi ko naligot eh.
Hipon, tahong, kimchi, kanin.
Ah, sakit. Sakit.
Tingnan ni di ay.
Mm. Hi guys! For today's video, magluluto ako ng kinamatisang tahong at lalagyan ko ng kaunting hipon. Siyempre guys, unboxing muna tayo sa aking bagong cookware. Nabasa to guys. Nilagay ko kasi sa ilalim ng higaan tapos natapon yung tubig. Pero hindi pa to na ano, nagamit. So, yan guys, open na natin. <coughs> First time ko makabili guys ng medyo pricey na cookware. Yan o, may pa-bubble wrap pa siya. Tada! Pahilang. Ay mo pa, ayan o guys. O, diba? Hindi pa siya gamit. Hindi pa gamit guys. Charis. Happy lang. Ay, bakit pa ay mabuksan ay? <laughs> Naka-shield pa. Kasi atin ang gunting. Yan. First time kong gagamitin sa kinamatisang ano, tahong. So guys, ganyan yung itsura niya. Grabe, love it. Tara. Yan guys, ang aking bagong pan. Nakakaya na kasi yung aking isang pan. Lagay ako ng mantika, luya, bawang. Ay, dahan-dahan, baka magasgasan. Charis. Sibuyas. Lagay na natin yung kamatis.
Ayan, dapat yung sismoke. Yan, yan. Yan ang nagsusmoke yan. Hayaan nyo lang dyan.
Lagay ko na yung tahong. Siyempre, haluin. Lagyan natin ng paminta powder. Magic sarap. Tin.
Siyempre, kailangan natin takpan. Aesthetic, guys. Takpan, binuksan uli. Yung hipon na malalaki. Anim na piraso lang yan, guys.
Something ka.
one hundred anim. Tapos, mekos natin. Lagyan ng konting tubig.
Yung lagay pang labaan.
Wait lang, putok-putok.
Takpan ulit. O, diba?
Takpan ulit daw.
Takip, sara, takip, sara. Charis. So, guys, ayan na, oh.
Gusto mo makapag-away?
Tignan nyo, may sabaw.
Hindi, Barbie lot doll yun eh.
It's calling kinamatisang seafoods.
D C L yun.
Oh.
D C L.
Hindi na ako butter shrimp.
Butter shrimp sana to, guys, na nag-crave ako kasi ang tagal na namin na, no. Kaso nga lang, wala akong nabiling butter, wala akong nabiling Sprite. Eh, alam nyo naman, taga-bundok kami. Kaya yan. Ang labas ay kinamatisang seafoods.
Mababa pa siya ng bundok. Dito.
It's yummy. Pero lami siya, guys. Oh. Lami siya. Mm. Check na natin, guys.
Matanggal yung ano, pili, suklay.
Wow!
Saka, ulit.
Ayan na, guys. Luto na siya.
One.
Kailangan ako ga.
Luto na yung ating kinamatisan seafoods.
Ang latte.
Patayin na natin yung apoy.
Ate, pengi ako.
Yan na, guys. Kain tayo.
Ah! Hindi ko naligo, te.
Tayong kanin, guys.
Hangin.
Kain tayo.
Ding, ding, ding. Sasakit.
Sasakit. Eh, seryoso? Eh, seryoso?
It's cord. Got this cord.
Mm.
It's cool. Let's go over egg sauce.
Meron tayong kimchi.
Two, two, three. Eddie, find a water away, away.
Okay, kain tayo. Oo.
Find a find a.
Hirap mag-video, guys, ng isa lang yung kamay. Itong tahong. Tahong ni Carla. Tahong. Kimchi! Tahong na, may kimchi pa! Kain!
Pwede nga ni di ay.
Mmm. Mmm. Sarap. Mmm.
Kaya malaglag.
Mm. Sarap. Hipon. Sobrang laki ng hipon, guys. Hipon, tahong, kimchi, kanin.
Uwi. Ah, sakit! Sakit!
Mm.
Pangibet pang Buksan tayo.
Kimchi.
Ay, ano yun?